Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kabayanihan ng mga nasawing airmen, binigyang pugay ng Philippine Air Force.
PNPA instructor sinibak sa serbisyo dahil sa sexual na pang-aabuso sa kadete ayon sa NAPOLCOM.
760 million pesos na cash aid sa mga lugar na apektado ng Bagyong Tino nirelease ng Office of the President.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Binigyan ng departure honors ng Tactical Operations Wing Eastern Mindanao o TOWEASTMIN sa Davao City ang anim na personnel ng Philippine Air Force o PAF na nasawi sa pagbagsak ng Super Huey helicopter sa Loreto, Agusan del Sur noong Nobyembre 4, papuntang humanitarian mission para sa mga nasalanta ng Bagyong Tino. Pinangunahan ni Brigadier General Romeo Jerome Derillo, Wing Commander ng TOWEASTMIN, ang seremonya bilang pagpupugay sa kabayanihan nina Captain Pauli Dumagan, Second Lieutenant Royce Luis Camigla, Sergeant John Christopher Gulfo, A1C Erickson Mirico, Sergeant Eves Sijuv at Airman Amir Kadar Apion. Matapos ang seremonya, lumipad ang C-130 aircraft patungong Villamor Air Base, Pasay City, sakay ang labi ng apat para sa arrival honors, habang sina Sergeant Sijub at AM Apion ay dinala sa General Santos City at Zamboanga City upang ihatid sa kani-kanilang mga pamilya. Sa huling pagpupugay, iginawad sa kanila ang Distinguished Aviation Cross, isang pagkilalang magpapaalala sa kabayanihan, sakripisyo at walang hanggang dangal ng mga tagapagtanggol ng himpapawid.
Tinanggal sa serbisyo si Police Major Anthony France Ramos matapos mapatunayang lumabag sa mga alituntunin ng Philippine National Police Academy o PNPA kaugnay ng reklamong sexual na pang-aabuso laban sa isang kadete. Ayon sa National Police Commission o NAPOLCOM, napatunayan sa investigasyon na ginamit ni Ramos ang kanyang posisyon upang abusuhin ang biktima sa loob ng kanyang silid sa Silang, Cavite noong July 31. Natagpuan ng mga rumespondeng pulis ang kadeteng lalaki sa matinding trauma matapos ang pangyayari. Ipinahayag ni NAPOLCOM Commissioner Rafael Calinisan na ang ginawa ni Ramos ay isang malinaw na pag-abuso ng kapangyarihan at kabastusan na hindi dapat palampasin. Giit ng ahensya, patuloy nilang ipatutupad ang zero tolerance policy laban sa sexual na karahasan at katiwalian sa hanay ng pulisya at mga akademya ng pamahalaan.
Naglabas ang Office of the President ng 760 million pesos na direct aid sa mga probinsyang apektado ng Bagyong Tino. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, tig 50 million pesos sa matatanggap ng Cebu, Capiz, Surigao del Norte, Iloilo, Bohol at Negros Occidental. Tig 40 million pesos naman ang matatanggap ng Eastern Samar, Surigao del Sur, Southern Leyte, Antique at Aklan.
habang tig 30 million pesos sa Leyte at Masbate. Ilang mga probinsya rin ang makatatanggap ng tig 20 million pesos at tig 10 million pesos, habang ilang LGUs din ang aabutan ng tig 5 milyong pisong cash aid. Mahigit 3.3 bilyong pisong pondo naman ang inilaan ng pamahalaan para sa relief, pabahay at rehabilitasyon ng mga apektado ng Bagyong Tino. Kahapon nang inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyong magdeklara ng National State of Calamity sa Pilipinas bunsod ng pananalasa ng Bagyong Tino at inaasahang epekto ng potensyal na maging Super Typhoon Uwan.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.